Ayan, diri ta karon padulong sa balay ni Tatay Digong. Ayan, oh. Tayo natin o ato pong pasalamatan ang mga nagbantay. Ayan. Sir, salamat sa iyong pagbantay kay Tatay Digong na ano, ha. Salamat sir, ha. Salamat sir. Ayan, itong mga tagbantay, dugay na sila nagabantay diri. Ayan, oh, daghan to raw. Katong green. Ayan, oh, di ba? Daghan kayo ang nagabantay. Mga tunay yun ni. Salamat sa inyong pagbantay yun sa atong Tatay Digong. Bisag wala dire pero loyal kayo ta. Daghan kayo mga grupo dire. Ayan, oh, di ba? Attendance, attendance, attendance. Okay. Mag-attendance sa dire. Dire, dire ko sa naka-block. Okay. Dire. Kini, kini. Okay. Dire tayo. Daghan kayo. Di ba?
Ay, di na lang ko pabitin.
Ayan, oh. Ayan, oh. Daghan kayo nagbantay dire guys sa balay ni Tatay Digong dire sa may ano. Ay, yung Oh, siyempre. Ano, eh, para way makalusot ba? Di ba? Ayan, kailangan ta mag ano mag uh, palista para safety, no? Ang ato ang uh, presidente ni Tatay Digong diri. Daghan kayo mga bantay, uh, safety kayo ta diri. O mobisita ta diri, uh, follow lang ta sa rules. Mulinya ta tapos mo attendance ta diha para safety. No, klase-klaseng mga grupo ang nagbantay diri karon sa balay ni Tatay Digong, no, uh, para safety yun siya. Ayan. Di ba? Ayan, kinahanglan jud na mag-attendance ta diri, no, kay para at least mo-monitor ang tanang mga katawan.
Talo na yon. Gusto ba natin magkaroon ulit ng martial law? Hindi. So, yun lang po. Kailangan na talagang suportahan natin ng P D P. Solid, solid. Oo. Ah, uh, ito sa TRICOM hearing, bagamat sa tingin ko ay medyo imposible, pero malay natin, may, may uwi pa natin si Tatay Digong, tuloy lang tayo sa paglaban. Basta kayo ay nasa puso namin, no?
Pwede, ah,
Uh, alam namin yung mga nagawa nyo sa bansang Pilipinas at tinatanaw namin, namin ang utang na loob yun.
sir, ah, pwede po last question sana. Ah, as a content creator, kasi marami ding mga
And
Okay, ah uh, okay na ta. Ato na ta, ta interview na nato ang ano, mga Balateros brother na karon diri. Kaya tayo salamat. Uh, Yan, bye-bye. Daghang salamat. Daghang salamat. Ayan. Talagang daghan kay tao, no. Na diri ang Balateros brother, mga vlogger na loyal kay uh, P R R D, mga ano. Kaya maraming salamat. Ay, bye-bye.
Sa mga maiisog na mga Pinoy dyan sa Vancouver, Canada, maraming salamat kasi kahit nandiyan na kayo, eh, mahal nyo pa rin ang bayang Pilipinas. Ah, salamat po sa inyong suporta, salamat po sa inyong dasal. Ah, sana makaraos tayo sa dilubyong ito and ah, sana manalo at ikampanya din ninyo yung Duterte, no? Yung sampung kandidato ni Pangulong Duterte sa Senado para si V P Sara hindi ma-impeach at para tuloy-tuloy na tayo.
Thank you, sir.
Thank you.
Ah, sa mga taga Vancouver, Canada, maraming maraming salamat po at uh, meron kayong gaganapin na rally.
Canada.
Sa katunayan, sa buong Pilipinas, sa buong mundo, marami po ang nagrarally, no? At uh, talagang pinapakita yung pagmamahal kay Tatay Digong. And alam mo, sa tagal ko ng <laughs> sa tagal ko na sa mundo, wala akong nakitang leader na katulad ni Tatay Digong.
Kasama ako dun eh. Oh, bale next ano, next hearing, na ako, attend na ako.
Minsan lang to dumaan sa atin eh.
Well, katulad nun, planted kasi yun eh. Para sa akin, planted yung ano, yung hearing na yun.
Kaya naman ipinaglalaban ng mga Pilipino, kaya naman mahal ng mga Pilipino.
And hindi ako pwede magbigay ng uh, information tungkol doon.
Salamat sa inyo. And hopefully, yung mga kamag-anak nyo sa ibang lugar naman, sa, sa Pilipinas o saan man, tayo ay uh, mapayapang magpahayag ng ating saloobin.
Bawal din ako bumatikos kasi ano yun eh, uh, kasama yun sa ruling nila. Sinabi yun ni Paduano na yung mga pinapatawag resource person, bawal i-topic yung hearing.
Legal po yan na ating ilabas ang ating hinahanap dahil ang mamamayan, ang taong bayan ang nagpapasahod sa gobyerno.
So ako lang, tatag lang sa mga vloggers, uh, marami pang mga ganitong klaseng sisirain talaga nila yung reputation natin. Katulad din ng uh, ginagawa ngayon noong mga tanim fake news, sinisira nila yung reputation ng Duterte.
So maraming salamat and good luck sa inyo, more power, and sana masundan yan paulit-ulit until maibalik natin dito si Tatay Digong.
Pero ano eh, mahirap, mahirap tayo i-break kasi sobrang dami natin. Tsaka organic.